Nakita mo na ba ang prutas na ito na kapamilya ng langka? Isang hindi masyadong pinapansing uri ng puno dito sa atin sa Pilipinas. Subalit hindi batid ng nakararami na napakahusay pala ng punong ito, ang puno ng tipolo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isa na namang pangkaraniwang puno dito sa atin na madalas makikita. Subalit hindi pinapansin, ang puno ng tipolo. At batid mo ba na napakarami rin pala nitong pakinabang? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ito ang puno ng tipolo o antipolo sa Katagalugan. Tinatawag rin itong kalamunggi, kalo, pakak at tayep sa mga Aeta. Ang tipolo ay isa sa 60 uri ng mga punong kabilang sa pamilya ng breadfruit na gaya ng langka o Moraceae. Sa puno ring ito nagmula ang pangalan ng isa sa mga kilalang sentrong bayan ng Rizal, ang Antipolo City. Isang mataas na puno ang Antipolo na kadalasan ay umaabot nga ng hanggang 30 metro ang taas at may tinataglay na mga dahon na maihahalin tulad nga sa rimas. At mga bunga na biluhaba at nagkukulay dark yellow o dark brown tuwing mahihinog na. Bagaman hindi nga kinakain ang bunga nito, ay mapapakinabangan naman ang mga buto nito na maaaring kolektahin at isangad o kaya naman ay iprito. Ito ay masarap at malasa na maihahawig nga sa lasa ng mani. Madalas tumutubo sa mga gubat at mga gilid ng sapa ang puno ng tipolo. At marami nga ito dito sa atin sa Pilipinas. Subalit, maliban sa mga buto ay mayroon pa pala itong ibang pakinabang. Ang katawan o ang puno ng tipolo ay karaniwang ginagamit rin sa paggawa ng ilang mga muebles. Ang mga dagta naman nito buhat sa balat ay ginagamit kadalasan sa panghuhuli ng ibon. Ang pinakuluang katawan o sanga ng tipolo ay maaari ding gamiting panghugas ng mga sugat o mga kati-kati sa balat sapagkat ito ay mahusay na antimicrobial agent.
At batid niyo ba na ang mga Aeta pala ay kinakain ang mga murang dahon ng puno ng tipolo? Mainam din itong pinagmumulan ng papel ang katawan ng tipolo. At kung malamok naman sa inyong bahay o sa inyong bakuran, ay magsunog ka lamang ng tuyong dahon nito. Dahil ito ay mahusay na mosquito repellent o pantaboy ng lamok, niknik at ilang kauri nito. Ang mga balat din ng punong ito ng tipolo ay nilalala upang gamiting panali o gamiting lubid para sa mga hayop. Kaya hindi lamang ang buto ng antipolo ang mapakikinabangan mo, pati na rin pala ang iba pang bahagi nito. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Sangkap sa pagluluto na kung tawagin ay star anise. Isa palang magandang uri ng pampaswerte o lucky charm. Papaano nga ba ito isasagawa? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung papaano nga ba gawing isang malakas na pampaswerte ang sangkap na ito sa pagluluto na kilala sa katawagang star anise. Pamilyar ka ba sa halaman o sa sangkap sa pagluluto na star anise? O maaaring nakakita ka na nito, subalit hindi mo batid na ito pala ang ngalan nito. Ano nga ba ang star anise? Ang star anise o Illicium verum ay isang uri ng bunga ng isang munting puno na kadalasang tumutubo sa mga bansa gaya ng China at Vietnam. Tinatawag itong star anise dahil sa hugis tala nitong bunga na nagtataglay ng mga buto. Ang pangalang ito ay mula nga sa salitang Latin na Illisio na ang ibig sabihin ay pang-aakit. Pinipitas ang mga anis bago pa nga ito matuyot upang manatiling buo ang hugis tala nitong bunga. Kadalasang ginagamit ang star anise sa paggawa ng pabango, sabon, toothpaste, mouthwash, skin creams, at madalas nga ay sa pagluluto. Gamit ang star anise ay sumasarap ang pagkain gaya ng patatim, biryani, at masala chai. Kilalang kilala ang sangkap na ito sa India, sa China, at Indonesia, gayon din dito sa atin sa Pilipinas. Ito rin ang pangunahing sangkap sa paggawa ng alak na kung tawagin ay Galliano. At maliban sa napakarami nitong gamit, ay isa rin itong mainam na lucky charm o pampaswerte.
na maaari mong gamitin sa pang-araw-araw na buhay, sa paghahanap ng trabaho, sa mga sugalan, sa paghahanap ng forever, at pampaswerte sa bahay at kabuhayan. Ngunit papaano nga ba ito ginagawang pampaswerte? Sa araw ng Huwebes, bilang pinakamainam na perpektong araw upang ito ay isagawa. Kumuha ka lamang ng isang piraso ng buong star anise. Ibig sabihin ay buo at walang sira ang 8 o 7 nitong taludot. Maaari itong gawin anumang oras na inyong naisin basta sa araw lamang ng Huwebes. Hawakan ang star anise gamit ang inyong power hand. Ipikit ang inyong mga mata at umisip o mag-visualize ng kulay orange na liwanag. Kung makaramdam ng init sa inyong palad na nagtatangan ng star anise, ay bigkasin lamang ang mga katagang ito na maaaring sa English o sa Tagalog. Earth and fire, send me my desire. By wind and sea, bring good luck to me. As I will it, so mote it be. Samantalang kung nais mo naman ang Tagalog, ay narito ang iyong mga dapat banggitin. Lupa at apoy, ibigay ang nais. Sa dagat man at sa hangin, ako ay swertihin. Ang munti kong hiling, sana ay dinggin. Maaari mo itong bigkasin ng makailang beses base sa inyong kagustuhan. Subalit nararapat na mayroon kang malinis na hangarin at pagnanais habang ito ay isinasagawa. Pagkatapos nito, ibalot ang star anise sa pulang tela o pouch o gawing unton at ugaliing dalhin saan ka man magpunta araw-araw. Subalit lagi pa rin nating tatandaan na ang mga pampaswerteng kagaya nito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang ating ikauunlad sa buhay. Manalig sa may kapal at magtiwala sa inyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV.
Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.